What's up mga pus? I'm back. Aakyat tayo ng backseal ngayon kasi nagpalit lang ako ng bola, nagtono ako. Check lang natin kung maganda sa arangkada. Parang okay yung arangkada niya eh, wala siyang drop. Kaya wala lang, gusto ko lang umakyat ngayon. Meron pa rin siyang drop. Ba't kaya ganun? Alam mo dapat yung diretso siyang ganun, pero itong gamit natin ngayon may pag ganun siya, tapos dediretso na. Parang nagkakambyo. Eh, straight ten na to eh. Tapos may magic washer pa, one millimeter. Pero parang okay na din. Konsumo ng gasolina niya is thirty point nine. zero zero yan kanina. Ay, doon lang siya nagda-drop. Woo! Feeling ko easy one hundred to ah. Kunwari magra-ride sa pa-north, kailangan mo talaga ng mabigat na bola doon. <laughs> Super wide kasi. Uy, yung bagong Aerox oh. Yung S P. Yun pala yun. Let's go! Putek, ang bagal pa rin. Mag-benki-benking na rin tayo. Pero feel ko parang lumakas siya eh. Gumanda kahit papaano. Feel ko lang naman. Dito, simula na tayo mag-banking dito. Tapos may checkpoint, no? <laughs> Wow, yung naka-Aerox ah. May back ride, sana all. Ay, maganda. Nagna ninety-five sa akyatan, no? ninety-seven, akyatan. Vroom, vroom. <laughs> Maganda, maganda. Okay siya, straight ten. one to one K yung spring. Okay siya, okay siya. Woo! Ang ganda, maganda. Ang dulas lang. Nandun yung Aerox sa likod, oh. Walang sana all, sana all tayo. Yoo! Pip, pip. Yun lang, madulas. Ang dulas. Wala yan, dulas-dulas na yan. <laughs> Oo nga no, hindi ko na nasasayad tong center stand niya dito. Woo! D P W H! <laughs> Woo! Hindi ko alam mo yung settings ng GoPro natin is naka-cinematic. Ang alam ko naka-cinematic, cinematic, cinematic view yan eh. Woo! Wow, manahulog! Ba't nahulog yun? Woo! Best part! Woo! Woo! Shits! Wala, di natin kayang tagusin to. Malakas arangkada nito eh. <laughs> Siyempre, alamat na Rider one fifty yan. Sa atin, di naman tayo naka-rider eh. Naka-stock N MAX lang tayo na V two. Kaya hanggang dito lang tayo sa likod. Konti. Kasi gusto ko pang mamasyal eh. <laughs> Sumayad. Sumayad yung center stand natin. Shit, di yata center stand yun. Yung elbow yata ng tambutso natin ba? Ay, wag naman sana yung R S eight ko. Dito. Ah, Baxi Ridge. Ay, wag naman sana yung tambutso. Ay, yung elbow natin. Ay, wala naman. Okay, uwi na tayo. <laughs> Ganun lang. Okay din yung setup natin ngayon. Straight ten na bola, may magic washer na one point zero. Tapos one two center, tapos one K na clutch. Stock bell, stock lining. Oh, yun na naman yung S P oh. Takaw lang sa gas oh, bawas ka agad. Pero okay lang. At least malakas ang arangkada niya. Yun lang naman habol ko dito eh. Kasi backride moments nga, di ba? Woo! That jump. Ay! Pero kung solo riding ako, edi balik ko siya sa nine eleven. Or straight eleven tayo. Pang top speed. Tapos tanggal yung washer. Yeah, view! Yung view na yan, oh. Woo!
Yung gusto ko lang naman kasi sa scooter, yung kanyang arangkada. Pabayaan mo na yung top speed. Kasi given naman na na kailangan mo talaga mag-sacrifice sa set mo or settings ng motor mo. Kung anong pipiliin mo na i-sacrifice, either yung arangkada o yung dulo. O gusto mo pantay, may arangkada at dulo, edi mag pure stock ka. Yung eight hundred both springs, tapos walang spacer, at straight thirteen naman sa N MAX. Kung gusto nyo ng arangkaan ng gitna, kung gusto nyo naman ng may konting arangkada, mag rule of thumb kayo, yung thirteen, gawin yung twelve or straight eleven. Kasi yun ang rules of thumb ng lahat ng sidings. Kailangan mo lang mag minus two or one. Yung ating kasi is wala lang, trip ko lang na i-minus. Ano yung straight ten, di ba? Minus three. Pero dati naka nine eleven to. Okay yung nine eleven. Parang sixty din siya kung di ba three plus three plus three is nine, di ba? Tapos i-add mo yung tatlong nine. Tama ba yun? <laughs> Teka lang, nawawala ako. Bobo ko talaga sa math kahit kailan. three plus three, basta kinumpute ko yun eh. three, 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 nine, di ba? Tapos tatlong nine din. So, sixty. Ata. <laughs> Kayo na lang mag-plus. Oo, alam ko sixty yun kasi kinumpute ko yun. Tapos nag-straight ten ako kasi sixty din. Ayun, yun yung, yun na. All goods naman. Maganda sana to eh, matakaw lang sa gas. Tapos ang traffic pa dyan. Shits, ang dulas talaga ng stock na likod. Na gulong. Uy. Ang bilis, parang wala nangyari ah. four kilometer na akyatan yun. <laughs> Sinaglit lang natin.
Parang gusto ko i-top speed to eh. Uy, parang kaya niya. Parang kaya niya i-top speed. <laughs> Ang bilis lang niyang kunin. Kung ten eleven naman kaya. Ah, ko alam, mahirap eh. Saglit lang niyang kunin yung ninety. Hindi ko alam. Ganyan na yan. Up, slow down dito. Intersection. Dami na didisgrasya dito. Ay. So, pag-usapan natin is sidings. Anong marirecommend nyo mga pus? Magandang pulley para sa N MAX V two. Yung maraming pyesa sa slider piece. Kasi yung sun racing ko dati na V one, ang hirap hanapan ng slider piece. Grabe. Hanggang sa Shopee, hanggang lahat ng shop dito. Nakailang bili na ako. Sabi nila pang M three. Kasi malaki yung slider piece niya. Hindi kasya. Tapos bumili ako yung pang N MAX V two, V two V one. Tag isa sila kamo, tag isang set. Maliit, may gap siya. Tapos hanggang nagsawa ko yun, binenta ko na ng sobrang mura. Tapos binalik. Tapos binili ko tong second hand na kalkal na pulley ng N MAX V one. Kasya naman dito sa atin. Pero gusto ko ngayon yung merong degree. Yung thirteen point eight ba yun? Anong marirecommend nyo mga post yung maganda? Yung kasya yung two D, ha? Yung kasya yung belt na two D P ha? Kasi may extra ako doon yung nakakabit dito dati. Paki-comment na lang mga post. Salamat. Ayoko na mag-sun racing kasi. <laughs> May phobia na. Mahirap hanapan ng slider piece. H I R C ba yon? Yung black? Okay ba yon? Tingin nyo. Siyempre itong ating N MAX is pang riding lang. Riding. Ay, ano yun? Okay, okay. Tapos mamaya, sobrang traffic na naman. Mamaya, papasilip ko. Yan, di ba? Medyo traffic. Okay, magkakamote muna tayo ngayon. Shit, di yata kaya magkamote. Kakayanin. Born to be kamote. Pero grabe naman ganyang kamote.
Oh, traffic sa kabila. Pero sa kabila hindi traffic, no? Grabe, no? Tapos dito na naman tayo sa pinakayoko. Tatapusin ko na yung vlog natin mga boss. Bukas ulit. Peace out.